Good afternoon, mga kapatid. Uh, ngayong hapon, naisipan kong i-discuss sa inyo ang ating kalusugan sa mata, no? Hindi lang kalusugan sa espiritual. Uh, tungkol ito sa parating mga nagtatanong, no, kung ano tong katarata o cataract. <clears throat> Kasi para makasave sa time sa mga nagtatanong, para hindi na ako paulit-ulit magsagot, uh, eto na, i- i-share na lang tong video na ito, no? So before anything else, let us have a short prayer in the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, whom by the light of the Holy Spirit have instructed the hearts of men, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolations. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So, ito ay napaka-common na cause ng blindness sa buong mundo. Uh, ang tanong ng iba, uh, akala nila ang katarata ay hereditary or nam- namamana. So actually, mga kapatid, ang katarata ay lahat ng tao apektado. Ito ay sakit ng dahil sa edad, no? Ng mga matatanda. Uh, ipaliwanag ko sa inyo ang anong laman sa loob ng mata para maintindihan natin, no? So, ito yung cataract. Kung mapansin nyo, <clears throat> dito sa kanan, iyon ang normal na mata. Yung sa kaliwa, merong katarata or cataract. Okay? So, yan ay dahil sa ating lens na naging uh, marumi. Yan. Normal eye. At yung sa baba, yun ang may katarata. Pero hindi lahat ng katarata ganun ang itsura. So, yan ang pinaka-common, maputi. May iba din na hindi mo makikita masyado kung walang instrumento, no, na gagamitin. Kagaya naming mga eye specialist, magamit kami ng mga microscope or ophthalmoscope or retinoscope, no, para makikita. Kasi may iba mga brown, may iba itim, yung iba puti, no? Pero karamihan ng mga cataract nagiging puti pag masyado ng uh, mature.
Eto, pag may nila, may pinapatak kaming gamot para ang iris, nakita yung brown, no? Yung brown na yan, para yung muscle na lumiliit, lumalaki. Yan ang nagko-control ng ilaw na pumapasok. Pag masyadong maliwanag, nakaano ka ng headlight, liliit yan para hindi masyadong masilaw ang mata. Pag masyadong madilim, pumasok ka sa isang kwarto na walang ilaw, lalaki yan para makakita nag-a-adjust-adjust yan. No? Kaya, etong cataract niya, nagsisimula na sa gitna. Okay? Pag lalong, kung sa ano pa, tinatawag namin humihinog na, lumalaki na, lumalapad ng lumalapad hanggang ang buong lens ay napupuno. Kaya, ang sinasabi ng iba, pa, mas maliwanag ang paningin nila pag nasa loob sila ng bahay. Tapos medyo madilim kasi lumalaki ang pupil. Nakakita pa sila sa gilid, no? Nakakita, nakikita pa sila sa gilid. Tapos, um, pag naglalakad sila sa tanghaling tapat, masyadong maliwanag o nakasalubong sila ng sasakyan na maliwanag ang headlight, kumikipot yung pupil, no? Kumikipot. <clears throat> So, kaya natatakpan ang kanilang paningin. Yan ang parating sinasabi ng may, may mga katarata. Uh, maliwanag ang paningin nila pag nasa loob ng bahay. Uh, ironically, pag ma- maliwanag masyado, mas lalong hindi sila nakakita. So, ang katarata, mga kapatid, dahil yan sa lens. Sa loob ng mata, meron po tayong lente, no? Um, explain ko, papakita ko sa inyo yung mga video at saka actual na itsura ng mata. Ang pagbata pa tayo, ang ating lens sa loob ng mata ay para siyang crystal clear, no? Transparent. Pag tumatanda na tayo, nag-iipon siya ng mga dumi sa ating metabolism, sa ating sa, sa ilang taon, no? Kagaya ng mga yung balat natin, di ba? Nung bata pa tayo, yung balat natin napakakinis. Pag tumatanda tayo, sixty, seventy above, kahit anong gawin natin, marami na siyang dumi-dumi sa balat natin, hindi na, kuwan. Ganon din sa ating lens. Nag-iipon ang ilang taon na ano. Kasi yung lens natin, uh, Maj- majority is made up of water and protein. No? So yung protein, habang tumatagal, nag-iipon ng mga dumi, ganon. Kaya hindi na, yung sa baba na picture, yan yung hindi na siya ganon ka-transparent. Okay, pakita ko, uh, yan sa baba. Pakita ko yung video na ano, uh, try ko kung ito, ito. Yan. <clears throat> Ayan, kung nakikita nyo ba? Sandali lang ha. Yan. Ang mata natin ganito itsura. Okay? Ito yung itsura ng mata natin. May mga muscle sa palibot. Tapos itong nakalawit na ito, nakakonect ito sa utak, sa brain, no? Para yung vision. Tapos, itong sa harap na ito, ito yung cornea. So, buksan natin para makita natin sa, sa loob, okay? Yan. Ito yung binuksan na. Itong cornea, ito yung importante ito. Ito yung nagtatakip sa mata para hindi luluwa yung mga laman loob. Parang takip sa relo, di ba? Sa harap. Tapos sa likod, mga kapatid, ito. Yan. Ito yung lens. May lens po tayo sa loob ng mata. No? Kagaya ng camera, merong lens sa likod yung film, yung ugat natin. Papasok yan sa connection sa brain para ma-interpret na vision. So, etong lens na ito, okay, dapat malinaw to, crystal clear. Okay? Crystal clear ito. Yan. Ang nangyayari pag may cataract ka, yung lens mo, ito example, may mga dumi na siya. Hindi na nakakalusot ang ilaw galing sa labas patungo sa likod pag may image, di ba? So, palitan natin itong clear na lens ng may cataract. Tingnan natin. So, hindi na siya nakakalusot. So, madumi na. Hindi nakakalusot yung image. So, ang gagawin dyan, para liliwanag, tatanggalin yung original lens. Kita mo? Hindi na nakakalusot. Hindi nakikita yung mga ugat sa likod, di ba? Yun. Tatanggalin yan.
Papalitan ng bago. Plastic. No? So, yun ang solusyon sa cataract. Papalitan ng bago ang lens. So, yung cataract, mga kapatid, yan yung original lens natin na naging madumi na. So, hindi naman natin pwedeng linisin yan. Tatanggalin na yan. Tatapon na yan. Papalitan ng artificial bago. So, kakalusot na ang paningin. Di ba? So, ito yung sinasabi natin na pupil. Ito, lumalaki yan, lumiliit. Pag maliwanag masyado, liliit. Pag madilim, lalapad yan para makita. So, ito ang cornea. Ito ang lens sa likod. Okay? So, tinatanong ng iba, pwede bang ano, salamin na lang, Doc? Kasi ayoko magpa-opera. O meron bang gamot na pangpatak o iinumin para mawawala ang katarak? Wala po. No? Wala pong magic na gamot na itong ma- maduming lens ay lilinaw. Tatanggalin talaga siya. No? Pero minsan, pag hindi pa masyado malaki ang cataract, okay, uh, pwedeng salam, lagyan muna ng salamin. Uh, papakita ko sa inyo mga kapatid. Pag kahit anong ganda ng salamin sa harap, no? Lagyan mo ng salamin sa harap dito. Tapos yung cataract ay madumi na. Yung lens madumi. Walang silbi ang kahit anong mahal pa ng salamin sa harap, di ba? Kasi may nakatakip, di ba? So ganon. Balik tayo sa ano. So, ganon ang cataract mga kapatid, no? <clears throat> um, eto. Ito yung lens. Side, papakita ko na ulit ang lens. Yan. Yung lens na yan, tumataba, tumataba, yan, nagmo-move yan. Pag nag-focus ka, nagbabasa ka sa malapit, tataba yan. Pag nagbabasa ka sa malayo, ninipis yan. Yan nagfo-focus. Kaya, Kung may, kaya sinasabi ng ibang mga matatanda, uh, nung bata pa sila, nagsasalamin sila para makakita sa malapit. Pero nung tumanda na sila, nakakakita na daw sila sa malapit. Sabi nila second sight, natutuwa sila, second sight daw. Hindi po second sight yan. Kasi pag may cataract po kayo, tumataba ang ating lens, nag-e-expand. Nagiging nearsighted ka. Nakakabasa ka na sa malapit. Ibig sabihin yan, may cat, nagsisimula na ang cataract mo. Usually, nangyayari yan sa mga sixty and above. So, siya nga pala mga kapatid, um, pag nag sixty na ang pasyente, nagsisimula na ang cataract. Hindi lahat, may iba na may iba na ninety na, wala pa rin cataract. Pero majority, sixty nagsisimula na. Tapos, pag may mga diabetes, mataas ang sugar, maaga. Mga forty, thirties pa lang may cataract na. Kaya, nagtataka ka pag bata pa may cataract. Kaya ini-investigate. Tinatanong namin, may diabetes ka ba? Kasi nakakapagtataka pag bata pa may cataract. Usually kasi, sixty and above nagsisimula ang cataract. Pero may mga iba na kahit ninety na wala pang cataract, yun mga maswerte yon. Pero commonly speaking, halos lahat ng tao magkakatarak. Tapos sinasabi ng iba, ay nahawa yung kabilang mata ko ng cataract sa kabila. Hindi po naghahawaan yan. Kasi hindi naman po yan infeksyon, hindi naman po mikrobyo yan. Uh, natural, minsan, nauuna lang yung kabila. Pero usually, dalawa talaga yan. Kasi hindi naman pwede na matanda na yung kabila, bata pa yung kabila. Dahil yan sa edad. No? So, lahat ng tao, halos lahat, magkakatarak talaga. Meron tinatawag na patak na anti-cataract. Yan po ay nagpapadelay lang ng pag-mature. Hindi po yan nakakatunaw ng cataract. No? Binibigay po namin minsan yan, nakakapadelay. Yung mga iba na ayaw pang magpa-opera, takot pa sila, so pinapadelay ang pagtubo. No? Pero darating ang panahon, ito ay mapupuno talaga ang iyong lens at kailangan na talagang uh, palitan. Okay? So ito yung paningin ng isang taong may cataract. Ito sa kanan. Sa kaliwa, yun ang normal. So hanggang lalabo ng lalabo ng lalabo talaga. Okay?
So, dyan, yun ang paningin ng, ang, ang kita mo yung light na pumapasok sa mata, nag-i-scatter na pag may cataract dahil may nakatakip na, no? May nakatabon. Yan, yan ang clear na lens ng ano ng walang cataract. Yung sa baba, yun ang may cataract, no? Okay. So yan din ang hitsura ng walang cataract sa taas. Paggabi, napakasulaw na, silaw. Hirap na, delikado na sa pag-drive. And then, eye with advanced cataract. May nakatakip. So kahit anong mahal pa ng salamin, lagyan mo ng salamin yan, mahirapan ka talaga kasi may nakaharang sa loob. Yun ang lens natin. Okay. Yung iba, ito i-discuss ko lang itong pterygium, no? Kasi yung iba sa papasok sa clinic, sabihin nila may cataract ako. Yung pala, hindi naman cataract. Ang tawag dyan, pterygium. Yung parang may laman na pumapatong sa iyong mata. Nasa labas lang po yan. Na, nakapatong lang po yan sa cornea, hindi po yan sa loob. No? Pero nakakaapekto pa rin ng paningin, no? Kung hahayaan mo yan kasi gumagapang yan pagitna, dahan-dahan. Pero napaka, napaka, dahan, napakabagal po ng paggapang niya. It will take months or years, no? Hindi, hindi to, pero hindi to nakakatakot. Pero itong pinapakita ko sa picture, ma- naapektuhan na ang paningin nito dahil hinintay niya talagang umabot sa gitna. So ang tawag po dito sa Tagalog, pugita or pterygium. Hindi po ito cataract. Maraming pumupunta sa clinic. Anong problema, sir? May cataract po ako. Sa, sino may sabi? Yung kapitbahay. Yan, hindi po yan cataract, no? That is pterygium. Madali lang yan, ini-scrape lang po yan. Yung problema lang sa pterygium or pugita, may chance na bumabalik, tumutubo ulit. Pero yung cataract, pag inopera, hindi na bumabalik ang cataract. Kasi tinapon mo na yon, pinalitan mo na na yung plastic. Okay? Minsan dumudumi lang, kailangan ng cleaning. So yan ang itsura ng cataract, pagputi, hypermature. Eto, cataract ba ito? Hindi po yan cataract mga kapatid, ha? Hindi lahat na makikita ka ng puti, cataract. Yan ay scar. No? Nagkas- nagkaroon ng scar ang kanyang mata. Diyan sa cornea. Eh, pakita ko ha.
Dito, ang problema niya hindi sa lens, hindi dito sa lens. Ang problema niya dito sa harap talaga. Nagkaroon ng yung peklat. Ito is example, peklat. Oh. Peklat sa kamay ko. Yan. Yan. Huwag niyong hayaan na magkaroon ng peklat ang iyong cornea itong sa harap. Kasi pag nagkapeklat yan, hindi na matatanggal yan. Pag in-scrape natin yan, ang papalit dyan, peklat pa rin. So, ma ang solusyon lang nito, pag ito ay nagkapeklat, corneal transplant. Punta kayo sa cornea specialist, tatanggalin yan at papalitin ng bagong cornea galing sa isang taong bagong namatay, corneal donor. So, hindi lahat ng may puti, cataract. So, mahirap yan pag corneal scar. Okay? Now, minsan, magkakasabay ang pterygium at saka cataract. No? So, pwede mangyari yan. Uh, yung iba, nagtatanong, tapos na ako na-opera ng pterygium, bakit mali, mal, malabo pa rin ang paningin ko? Eh kasi iba naman yung pterygium, iba naman yung cataract, dalawa ang problema mo. So, pwedeng pagsabayin opera, pwede rin isa-isa. Unahin mo na ang pterygium, tapos yung cataract. Minsan, unahin ang cataract, tapos yung pterygium. Iba, yung, iba, iba po yan, no? So, pag nag-opera, gagamit tayo ng microscope para maglalaki ang paningin ng doktor. No? Hindi mag, hindi mahihiwa yung hindi dapat hiwain. So, yung iba, sinasabi nila, ayokong humiga, gusto ko nakaupo. Hindi po pwede. Wala pong operasyon sa cataract na nakaupo. Higa talaga kasi sa opis, sa posisyon ng microscope. No? Usually, uh, at hindi po totoo mga kapatid na sa Bisaya pag lulugi, lugiton, yung kalikutin, parang tatanggalin yung mata, ilalagay sa mesa. Hindi po yan. May nilalagay lang po tayo na eyelid retractor para parating nakabuka. At yung operation, usually from uh, ten to thirty minutes, depende sa doktor, no? Uh, yan, picture na pinapalitan ng lens. May, yan po ang lens na artificial, ilalagay po yan sa loob. So, ang sugat, dyan sa may taas, maliit lang, papakita natin ang itsura ng sugat.
Yan. Uh, dyan lang po konti, susugatan dyan konti sa taas. Dyan, dyan tayo dadaan pagpasok. Uh, hindi po babaklasin ang mata, hindi po. Okay? Uh, tapos, um, dali. <clears throat> May dalawang klaseng operasyon. Actually, ay may tatlo, no? Yung gagamit pa ng tahi, yun ang old, uh, old style. Tapos merong uh, phaco at merong small incision. So, ang maraming pasyente nagsasabi, ano ba yung operasyon mo, Doc? Laser? Actually, walang laser na operasyon sa cataract. Sinasabi lang yan na laser. Ang totoong pangalan po ng operation is phacoemulsification. Etong makikita mong probe, ultrasound powered po yan. Dudurugin yung lens, tapos sisipsipin, tapos para lalabas. Papakita natin, ha? Okay. So, yan. Dinudurog ng ultrasound power. Hindi po yan laser. Okay. Hindi sinasabi lang na laser para madaling i-pronounce. Pero ang complete name niya is phacoemulsification. Ultrasound power po. So, fino-forward ko lang para hindi tayo ma-bored. Yan. Tinutunaw at saka sinisipsip. So, naubos na yung cataract. So, ang gagawin ay lalagyan na ng lens sa loob. Papakita ko yung lens. Yan po ang lens. Uh, pakita natin. Yan. Yan ang foldable na lens. Lalagay sa loob. <clears throat> Bago na yung lens. Okay? Yun. Ang isang klaseng operation is small incision. Uh, depende na sa iyong preference. Ito yung small incision. Hindi siya dinudurog. Isang hatak lang yung lens, lalabas na siya. Hindi na yun dudurugin. Diretso na. Ha? Ito. Ito yung lens. Kukunin siya, isang kuha lang. Hindi na siya dudurugin. Yon. Kinuha yung original lens. Yan. Yan, ang natanggal na yung lens. No? At lalagyan siya ng uh, artificial na lens. Papakita natin.
So, yan lang po ang sugat dyan, maliit lang, no? Automatic, hihilom na siya, hindi nagagamitan ng tahi. Uh, the more siya mag, magbalsalba or mag, uh, ano, hin-, lalong sumasara yung sugat. Yung iba, yung ginagamitan ng tahi, yan ang medyo sensitive kasi pag nag-strain ang pasyente, baka matatanggal ang ano. So, sa atin, hindi na tayo gumagamit ng tahi. Self-sealing siya. Okay? So, yun. Yun ang katarata, mga kapatid. I hope naintindihan nyo, no? Na lahat ng tao ay magkakaroon ng cataract. Uh, halos lahat. Napaka-exception to the rule yung mga ninety years old na wala pang cataract. Minsan lang nangyayari yan. So, I hope, I hope kahit papano, uh, naliwanagan kayo. At kung meron kayong katanungan, pwede kayong mag-message, no? Um, so, yun. Yun lang. Uh, next time, siguro magtatalakay naman tayo ng ibang problema sa mata. At least may konti tayong mapupulot. With that, God bless us all. Happy Father's Day. Bye!